Hi guys, may i-share ko ninyo nga gamay na ng video na nungod sa pagbalik ng video sa Uncle Box. So, ipakita naman mo dire sa gamay na mga video ang ilahang nga camping site o ang ilahang kumbaga, ilahang lugar. So, lamay any guys kay na-shoot na mo na yung adlawan is kay gamay na to, pero dugang na ibalo kung makita ninyo eh, na kung sa kanindo lugar sa angkol box. Sulit kayo yung paglaan kung kamumat ko dito. So guys, may ayaw ako ninyo na sa mga mga gamay na channel, sa YouTube channel, uh, subscribe ka mo, like and share para mo tubo po ni o ka na ako may Facebook page na nalan sa kunsagod videos. So, follow ko mo dito para makitaan ko din yung ang uban pa na mga video. So guys, antes sa so magsugod, intro sa akin. Guys, mao ang lugar nga Pakita nako ninyo. Kuha na mo ni sayo sa buntag. I-shoot na mo siya. Dami sa second floor sa ilahang pahuwayanan. So, dira ang camping site. Yes, so, oh. Makita niya una na may uh, palibot sa bukid. Dayon, pag paupos dira, makita ninyo ang camping area. So, dira mo pwede ka tukod sa inyo ang mga tent sa upos dayon makita ninyo ang palipot so guys maupo eh ang ilahang kananan sa babaw sa upos may naapo na so wala na nalabo mo shoot dira pwede po mo maka makita ninyo ikan sa babaw ang camping site o ang syudad pero lami po ni siya ng gabi eh. kikitao na mga suga guys sa palipot sa syudad dire o ni siya kamugay na hinay o kukoy uk para makita ninyo maayong sa kanyudot guys actually namuli na na ang uban diha nga mga campers sa iyo pa sa buntag eh maglakat pa kuno sila kay e, di man kasaka ang slack yan kasi nindot kayo guys kinsa bago di pa amaze ana nga mo laag ana nga lugar nindot di kayo, kayo makarelax guys bugnaw kayo ang hangin ya linong kayo ang palipot So, guys, ayun ako ninyo na like, share, and follow, and subscribe. Dagang salamat!